Good afternoon! Gagawa ko ng ensaladang talong at may kasama siyang mangga, kamatis, sibuyas at siyempre ang ating alamang, bagoong alamang. Ayan, siyempre, lalagyan na natin yung ating sibuyas. Pagsasama-samahin lang po natin yan. Ayan. Ang ating kamatis, ibubuhos natin sa ating mangkok na malaki. Siyempre, ang ating mangga. Dilaw po siya, pero maasim na manamis-namis ang kanyang lasa, kaya ang sarap niya. At siyempre, itong ating inihaw na talong. Inihaw ko ang talong. Mag, uh, mag, uh, totortang talong sana ako, naisip ko, may mangga kami. Maano na lang, ma-ensalada na lang. Yan, ang ating ensaladang talong. At siyempre, may isda rin tayo. Hindi na ako nakapag-ihaw kasi mainit dito. Uh, kaya nagluto na lang ako ng danggit. Yung galing Bacolod. Bigay nung kasama sa trabaho nung anak ko. At mm, sinamahan ko na rin siya ng dilis kasi matagal na kami hindi kumakain ng dilis. Yan yung ating ensaladang ano, ensaladang talong, siyempre. With mango and tomato. Ayan, ang sarap. Ang sarap po niyan. Subukan ninyo, lalo na siguro kung inihaw na isda. Kaso mahirap mag-ihaw ngayon dito. Sobrang init kaya malapit-lapit na. Parating na ang winter. Ayan na, ang ating ensaladang talong. Kain na tayo. Narito na si Papsi.